Mainit na araw.
Basta hindi ka lang hihinto. Malamig naman. Mahangin.
Mamaya, doon na tayo matatraffic sa ano niya.
Saan?
C six.
Ah, hindi, tanghali naman yung baba natin, wala yun.
Bilis na natin konti.
<laughs> Ang ganda ng kalsada.
Ma- mahaba rin to eh.
Oo.
Papunta doon ano?
Oo. Mga lagpas ten kilometers siguro.
Oo. Kailangan na magbaba ng lens. Nakakasilaw na araw.
Oh, entrance fee, fifty lang pala eh. Pwede na.
Ah,
Pwede na.
tatambay ka lang.
Oo. Pwede na. Ang ganda ng mga buko dito, oh. <chuckles>
At saka mura.
Oh!
Dati nung ano, sa Manila, twenty-five ang buko.
Hmm.
Dito,
Sampung piso.
sais.
Ah, ah, sais?
Hmm. Dati ah.
Oo.
San Pablo, peso. Sais. Isang piso.
Eh, ano eh. Mahal na daw gasolina. Transport.
Mahal na yun.
Eh, ganda dito, oh. Uy.
Real.
Ayan na yung Real.
Na nilakihan man lang.
Oo. <laughs> Na, nau-, naubos na sa ilaw. Inubos dun sa solar light. Pero good job yung karsada, maganda. Maganda yung karsada. Iba yung puno ng makapuno, no? Sa buko. Oo, ano lang.
Parehas lang yata, yung bunga lang yung ano nun.
Ah, magkaiba?
Hindi, parehas lang.
Ay!
Yung bunga lang talaga, parang iba yun.
Ah.
Pero wala namang pinagkaiba sa
Hmm.
Pwedeng balikan 'to 'pag ano kung gusto mong pahi-pahinga dito.
Tambay maghap maghapon mong ano.
Oo. Sulit yung ano mo, eh, yung papasok.
Oo.
Oh. <laughs> Parang ito yung 'pag nagmumuni-muni ka pwede ka dito. Haba, eh.
Yung iba yung iba may buhangin na, eh.
Baka tambak na lang 'yan 'no?
Oo, tambak na nga lang.
Naku, maubusan yata 'to ng gasolina. Oh, putya yung d- sasakyan 'no? Ayan. Ay, overshoot?
Pumasok, oo.
The fuck?
Baka lasing 'yan.
<laughs>
Di naman maano, eh.
Ganda, ganda. Ganda yung kalsada na 'to. Payat ng aso. May manok. Mahaba din, eh, 'no? <laughs>
Aso, aso.
Woo! Sarap. Ay, ganda. Maganda yung punta natin.
Oo. Seven thousand nga, eight thousand yung ano, naglilimit <unintelligible>
Ah. <laughs>
Seven thousand.
Ah.
Dapat.
Kaya pala hindi ka makalayo. <laughs>
Hindi naman, magshi-shift-shift ka lang.
Ay, grabe man yun. Dami pakalat-kalat na aso dito, ah. Ah, eto yung maganda.
Ito na.
Eh, sige okey na, diretso na.
Diretso na tayo.
Oo, okey na 'yan. Alam na nila yung maganda na 'yan.
Patagas ka, no?
Oh, diyan kanan ka lang doon sa ano, may Petron doon.
Kanto.
Oo. Kanan. Clear ba?
Oo. Wala, wala.
O yan, thank you na. Nag-thank you na.
Bye-bye.